Basically, nasa huling stage na nga tayo mga ka-One Stories ng elimination round at nakatutok na nga po ngayon sa Olympics ang mga mata sa laro ng South Sudan at ng Serbia. Well, dito rin naman nakafocus ngayon ang team ni Giannis Antetokounmpo na Greece. Dahil para nga sa kaalaman ng lahat, may pag-asa pa nga sila kung matatalo ng Serbia ang South Sudan ng three points pataas at kung matatalo rin ng South Sudan at matatambakan ng Serbia ng twenty-three points pataas. Ito na lamang nag-iisang paraan para manatiling buhay sa kompetisyon si Giannis Antetokounmpo. Pero kung susumadahin natin mga ka-One Stories, mukhang malabong mangyaring matambakan ng Serbia ang South Sudan. Bakit kaya? Tara-tarakayin natin ngayon ang advantage ng South Sudan kontra sa Serbia ni Nikola Jokic. Pagkwentuhan na rin natin ngayon ang posibleng ipalit si Rui Hachimura kay Nikola Vucevic ayon sa inilabas na proposal ng Bleacher Report. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Ang video ng ito ay hatid sa inyo ng one x bet. Suportahan at manalo sa inyong paboritong kupunan sa N B A, P B A at ngayong Paris Olympics. Maaaring makakuha up to twelve thousand cash bonus sa inyong first deposit gamit ang aking promo code. Pag tama prediction mo, panalo ka. Pindutin lamang ang link sa comment section at mag-register gamit ang iyong GCash account para makapag-cash in at cash out. Isang paalala, tumaya mga ka-One Stories ng responsable. Mga ka-One Stories, marami nga po ngayon ang excited na mapanood ang labanan ng South Sudan at ng Serbia mamayang alas tres ng madaling araw. Hamakin nyo, nakasalalay ngayon sa mga kamay ng Serbia ang kapalaran ng Greece ni Giannis Antetokounmpo. Lingid nga sa kaalaman ng lahat, nananatiling buhay pa ang Greece sa Olympics. Technically, may pag-asa pa sila sa torneyong ito. Kung mananalo ang Serbia ng three points pataas kontra sa South Sudan at kung matatambakan ng South Sudan ng Serbia ng twenty-three points pataas, pero mukhang kung titingnan natin ang stat sheet ng magkabilang kupunan, mukhang magiging dikit ang labanan. Una, alam natin na kahit man underdog na maituturing ang South Sudan, pinatunayan pa rin naman itong isa sila sa mga may pangil or should I say dark horse ng kompetisyon. Solid ang shooting ng team na ito, maganda ang ball movement, solid ang chemistry, mahilig sa pisikalan na laro at may malalaking wing player na masasabi natin kayang sabayan ng Serbia kung laki at tangkad ang pag-uusapan. Isang advantage na rin naman ito para sa South Sudan ang pagkakaroon nila ng solid chemistry at shooting. Pero as we all know, ganito rin naman ang playing style ng Serbia. Andito rin naman si Nikola Jokic na hindi dapat baliwalain ng South Sudan. Samantala mga One Stories, tungkol naman sa proposal ng Bleacher Report kay Rui Hachimura at Nikola Vucevic. Well, basically, alam naman natin malaki ngayon ang paniniwala ng mga eksperto na gagawa ang Lakers ng trade move bago magsimula ang regular season sa huling linggo ng Oktubre. At ang dalawang pangalan na matunog ngayon na malaki ang tsansang nasa trade block na ay sina Rui Hachimura at D'Angelo Russell. Ang dalawang ito ang may mataas na trade value na masasabi nating pwedeng gamitin ni Rob Pelinka para makagawa ng improvement at pagbabago sa kanilang prangkisa. At ayon sa naging pahayag ng Bleacher Report sa kanilang inilabas na proposal sa Lakers, well, nakatatak nga dito ang pangalan ni Nikola Vucevic para maging kapalit ni Rui Hachimura. Kung titignan natin ang salary, hindi naman nagkakalayuan ang dalawa. Kung talento ang pag-uusapan, hindi rin naman sila nagkakalayuan. Parehong big man na may perimeter offense, may depensa at higit sa lahat kayang bumigay ng twenty points per game sa kani-kanilang team. Magandang proposal nga itong inilabas ng Bleacher Report, pero ayon naman sa huling pahayag ni Jovan Buha ng The Athletic, up until now, hesitant si Rob Pelinka na i-trade si Rui Hachimura.